Good afternoon mga kapwa ko Pinoy Kolektor. Magandang araw po dyan sa ibang lugar naman. Uh, sharing po tayo, no? Share ko po sa inyo mga iba't ibang uri ng sampung piso na, uma, na umikot sa sirkulasyon sa ating bansa. No? E, una, ito ang Apolinario Mabini, Andres Bonifacio, two heads. At sumunod naman po ay ang ito, uh, Ramos, ang presidente, Apolinario Mabini. May iba pa rin yung pumirma na ito. No? Ito yung mahiwagang may pusa. Kung natatandaan nyo, no, saan ba yung pusa, ay hanapin nyo lang dyan yung pusa kung di ako nagkakamali. No? Ayan po. Then, nung panahon naman, meron tayong A B L, no, ang bagong lipunan na uh, nakalimutan ko lang kunin. Ito po, uh, ten pesos din po ito. Ito ang tinatawag natin na emergency note, no. Ito, eh, ten pesos to, no. Sa bawat lugar, no, nagkaroon ng emergency note kasi panahon ng ano to eh, ng uh, gera ng Hapon. So ito eh, ten pesos emergency note sa Negros po, no. Negros po ito, ten pesos po 'yan sa mga taga Negros. Ito naman eh sa Iloilo to, no. Ito eh from Iloilo. Ah, ang ganda ng kondisyon ng pagkakuha ko dito. Natatandaan ko pa to. ten pesos, Iloilo to, no. Iloilo. Ito yung sa Iloilo. Ito naman Mindanao. Yes, Mindanao, no. Uh, emergency rin po ito, no, currency, no, nineteen forty-four. nineteen forty-four. Uh, baka may nakakaalala sa inyo eh. Congratulations. Ito naman ay series ng nineteen forty-three, no. Mindanao din po ito, pero nineteen forty-three. Ito naman ay Lanao, no. Hindi ko akalain na mayroon ten pesos na galing sa Lanao ng mga panahon na yon. So nagulat ako dito. Ito, no, Mindanao emergency note din po ito, no, na anong series to? Uh, hanapin natin, no. Ayan, Quezon, uh, zoom natin. Hindi ko siya makita, hindi ko siya kabisado, oh, pero nagulat din ako dito, no. So, iyan, uh, hindi natin makita uh, sa likuran, baka nandun. Ngayon kung alam nyo, pakitulungan nyo lang ako, no. Then sunod naman natin, ito, no, Japanese government, no, uh, dalawang klase yan, no. Uh, medyo titingnan nyo yung detalye niya, no, kasi ayan, no, ganda sharp. May mga peke niya, no, nagkalat sa sirkulasyon, nineteen fifty-one. Ay, fifty-one. Ito naman P D, no, ayan naman, no. Magkaiba yan, no, magkaiba. After nyan, oy, meron pa rin pala tayong ten pesos uh, emergency note, no, ten pesos din. Ito naman ang lugar to, uh, Iloilo din, no, Iloilo. Meron din tayong ten pesos galing naman sa Cebu. Oo, Cebu to, ayan, no, Cebu.
Ayan, Cebu, ah, ayan, Pat Chairman, no? Hindi ko kilala yung pirma, no? Ayan. Then sunod, ah, ito na, ah, English series na to. Oo, ten pesos na to. Ayan, nineteen forty-nine naman to. Actually, ah, dapat to bandang una. Nagkamali ako ng lagay. So, makikita mo yung detalye, no? Urdaneta and Legazpi Monument. So, ayan, ang ganda ng details niya. Oh. Uncirculated, oh, uncirculated. Ayan siya. Ang ganda, no? Ang ganda. Baka meron dyan na kayo na wala ako. Eh, message nyo lang ako. Ah, ikikip ko yan. Ikikip ko dahil gusto ko talaga yung sampung piso number ten. Ito ang B P I. Ah, B P I to. Ah, series nito ay nineteen thirty-three. Ayan, no? Series of nineteen thirty-three. Ang ganda, no? Ah, sa likuran niya, eh, ito. B P I siya. Opo, medyo may kalumaan na yung nakuha ko pero importante pa rin sa akin yan. Meron ako yan, maganda, kaso hindi ko na kayang ilabas. Baka puro grading na. Ito eh, ito ipapagrade ko na rin to. Series of nineteen sixteen, no? Isa sa mga pinakaluma ko, no? Uh, okay na ako dito, masaya na ako dito. Uh, kung may darating na mas magandang kondisyon o goods, pero ako okay na ako dito. A I Serial Series of nineteen sixteen. Uh, kung yung isa ay B P I, ito naman po ay, ito, subukan natin tanggalin, ah. Pero natatakot ako. Oo, wag na lang likuran, ah, likuran. Yan, dahan-dahanin ko lang. Ayan, ah, P N B siya, no? P N B. Uh, P N P naman siya, no? P N B. So, ayan ang aking mga collection na ten pesos mula sa P N B, B P I Banknote, English Series, mga emergency note na kung tawagin, uh, Japan Invasion Money, yung Ang Bagong Lipunan, uh, uh, ito naman ang N D S Series. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong support. Thank you everyone and God bless.